Narito na ang mga nagtrending na kwento sa mundo ng social media. Kakaibang self-introduction ng isang nursing student nagpawaw sa mga netizen. Pasahero sa India, halos isang oras nakulong sa loob ng banyo ng sinasakyang eroplano. C E O ng isang tech company namatay matapos mahulog sa stage sa kasagsagan ng company event. Philo N-Citizen, maswerteng naiuwi ang t-shirt ng isang N C T one two seven member. Blonde hair ni Anne Curtis, agaw pansin sa social media. At Manila fan meet ni Korean star Rowoon kinansela dahil sa umano'y unforeseen local circumstances. Sure akong ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo. At mga trending na hindi mo akalain yun pala ang totoong kwento kasama ang mga follow-up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments, and shares kasama ang buong grupo ng T N V S. Trending and Viral Show ang kukumpleto ng buong kwento. Ako po si Karen OW-YONG at ito ang T N V S. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Para sa ating unang trending video, Worst Fear Come Alive. Ang bagay na karaniwang ginagawang biro o nagtatago lang sa ating wildest imaginations, sino mag-aakala na bigla palang magkakatotoo? Kaya naman maraming netizens ang nawindang ng mapabalitang natrap ang isang lalaking pasahero sa loob ng banyo ng sinasakyan nitong eroplano. Ang buong kwento sa likod ng one in a million experience na ito, tutukan sa trending report ni Arnold Herrera.
Horror story in the clouds. Ilang sandali pa lamang matapos ang kanilang take-off, hindi na nakabalik pa sa kanyang kinauupuan ang isang pasahero matapos itong makulong sa loob ng banyo ng sinasakyan nitong eroplano. Na-stuck ito sa loob ng halos isang oras habang bumabiyahe mula Mumbai papuntang Bengaluru sa India. Ayon sa SpiceJet, airline company ng naturang eroplano, nag-malfunction umano ang lock ng pinto at kahit anong pilit ng crew ay hindi nila ito mabuksan. Kaya naman wala silang nagawa kundi pakiusapan ang pasahero na huwag magpanik at pansamantala munang umupo sa inidoro habang hinihintay ang pagbaba ng eroplano sa Kempegowda International Airport. Sa kabutihang palad, agad namang nabuksan ng dalawang engineers ang pinto para mabigyang atensyon medikal ang lalaki sa airport. Sa isang public statement, humingi ng paumanhin ng airline company na nag-alok din ng full refund sa naperwisyong pasahero. Meron ka rin bang sariling horror travel experience? I-share mo na yan sa amin sa comment section.
Sa ating next viral story, Iron Cage Accident. Isang aksidente ang kumitil sa buhay ng C E O ng tech firm na Vistex matapos pumalya ang kinalalagyan nitong iron cage sa kanilang company party. Ang dapat sana'y grand entrance nauwi sa nakalulungkot na pangyayari na nasaksihan mismo ng nasa pitong daang guests. Ang mga pangyayari sa balitang yan ihahatid ni Millie Borja.
Patay ang mismong C E O ng tech firm na Vistex matapos itong mahulog twenty feet ang taas mula sa stage sa mismong grand entrance nito sa event ng kanilang kumpanya. Ayon sa mga otoridad, parehong kumakaway ang C E O na si Sanjay Shah at ang president ng firm na si Vishwanath Rahudatla sa mga staff mula sa isang iron cage na twenty feet ang taas. Ang dapat sana'y grand entrance para simulan ng event, nauwi sa aksidente nang kumalas ang isang wire na nakakabit sa props habang pababa ang cage. Ang nasabing aksidente, nasaksihan mismo ng pitong daang guest ng event. Nagtamo ng matinding injury si Shah at tuluyan ng binawian ng buhay sa ospital sa edad na fifty-six. Habang si Datla naman ay nasa kritikal na kondisyon matapos magtamo ng major injury mula sa pagkakabagsak. Ayon sa reports, nagsampa na ng kaso ang Vistex sa pulisya dahil sa umano'y kapabayaan sa seguridad sa venue. Ang Vistex ay isang software company na may labing dalawang office sa buong mundo na itinayo ni Shah noong taong nineteen ninety-nine.
Sa ating next trending topic, hashtag L S S. Para sa mga estudyante dyan o mga dating estudyante, paano nyo ginagawa ang inyong self-introduction? Lalo na kapag unang araw ng klase. Hindi ba't karaniwan ay nagkukwento lamang kayo ng tungkol sa inyong sarili? Ibahin nyo ang nursing student na bida sa istoryang ito na pinabilib ang kanyang guro at mga kaklase sa kanyang pagpapakilala. Hindi ito sa paraan ng pagkukwento, kundi sa paraan ng pagkanta. Halina't mapawaw rin sa unique self-introduction ng estudyanteng si Mikaela sa trending report ni Pamela Adriano.
Sa tuwing may self-introduction ang mga estudyante, ang karaniwan nilang ginagawa ay sinasabi lamang ang mga basic information tungkol sa kanilang sarili, gaya ng pangalan, hilig o mga interes at kurso. Pero ang estudyanteng ito mula Bicol, kakaiba ang naging paraan ng pagpapakilala sa kanyang sarili. Imbes kasi na magkwento lang, ay idinaan nito sa kanta ang kanyang self-introduction.
Ang pangalan ko ay Micaela Christine Lozada.
Pwede mo kong tawagin sa palayo kong Kayla, labing walong taon. Siyam na ako, sir. Mula Polangui, Albay, at ang pangarap ko'y maging isang R N. Pag-swimming at pag-awit ang hilig ko, peppermint essential oil, sapat na. Stress ay nawawala tuwing andyan ka, ang matcha green tea lang salamat.
Kinilala ang talented na estudyante bilang si Micaela Christine Lozada, isang second-year nursing student mula Bicol University Polangui Campus. Ang video na ito ay ipinost online ng kanyang propesor na si Sir Johnny Pet Pedrajeta na nagulat daw sa ginawang unique at creative self-introduction ni Micaela. Na-appreciate daw nito ang effort ng kanyang estudyante at mas lalo pa raw itong na-inspire magturo. Ayon pa kay Sir Johnny Pet, may ilang estudyante rin daw na kumanta at nagtula sa kanilang self-introduction. Ito raw talaga ang goal ng propesor na hindi ma-pressure ang kanyang mga estudyante sa kanilang pag-aaral. Mensahe niya naman sa kanyang mga kapwa propesor, sana raw ay ipagpatuloy lamang nila ang pagiging mabuting guro. Nang sa gayon ay makapag-aral din ng maigi ang kanilang mga estudyante. Ang mga netizen ay hanga rin sa creativity ni Micaela. Umabot na sa higit one hundred thousand likes ang video na ito.
Sa ating next trending story, Lucky si Zenny. Last January twenty-one, bumisita ang K-pop group na N C T one two seven para sa kanilang Neo City The Unity Tour na ginanap sa Philippine Sports Stadium sa Bulacan. Iba't ibang mga pasabog ang ginawa ng grupo para sa kanilang si Zennies na talaga namang nag-effort at gumastos para lang masilayan sila. At bilang mga tagahanga, isa lang naman talaga ang nais nila sa concert day. Yun ay ang mapansin o di kaya'y mahawakan man lang ang kamay ng kanilang K-pop idols. Pero isang pasabog ang nagpagulantang sa fans matapos ihagis ng dalawang N C T members ang kanilang t-shirt. Sino naman kaya ang maswerteng Pinoy N-citizen na nauwi o naiuwi ang t-shirt ng kanyang iniidolo? Makisana all sa trending report ni Liway Abbas.
Nitong weekend lamang ay bumisita sa Pilipinas ang isa sa mga sub-unit ng K-pop boy group na Neo Culture Technology o N C T, ang N C T one two seven. Pearl Neo Mint Ocean naman ang namayagpag sa loob ng Philippine Sports Stadium bilang suporta ng N C T-zens para sa Neo City The Unity Tour ng grupo.
Hiyawan naman ang yumanig sa sports stadium dahil bukod sa kanilang nag-iinit na performance sa stage ay talagang kakaibang fan service din naman ang kanilang handog para sa minamahal nilang seasonees. Dalawang miyembro kasi mula sa N C T one two seven ang naghagis ng suot nilang t-shirt sa crowd, kaya naman hindi rin maiwasan na pag-agawan ng mga ito. At isang lucky seasonee ang nag-viral sa social media platform na X matapos itong ibahagi ang kanyang best moment nang lumanding sa kanya ang t-shirt ng Japanese member ng N C T one two seven na si Yuta Nakamoto. Saad sa tweet ng maswerteng seasonee na si Je, hindi pa rin siya makapaniwala na nahablot niya ang t-shirt ng naturang K-pop idol. Humingi rin siya ng pasensya sa kanyang fellow N-citizen kung sila man ay nadaganan para makuha ang t-shirt. At para lahat naman ay makaranas na mahawakan ang shirt ni Yuta, ay napaka-generous pa rin naman ni Je para i-share ito sa kanila. Ang grupong N C T one two seven ay binubuo ng mga miyembro na sina Taeil, Johnny, Taeyong, Yuta, Doyoung, Chaeyeon, Jungwoo, Mark at Haechan. Sila rin ang grupo sa likod ng mga awitin na Kick It, Sticker, Two Baddies at Fact Check.
At para sa trending showbiz balita, napawaw ang mga netizen sa malamanikang new look ni Anne Curtis, ang actress T V host, pinusuan sa kanyang blonde hair. At sa mundo ng K-pop, kanselado ang Manila fan meet ni South Korean star Rowoon. Kung bakit, alamin sa report ng ating Showbiz Angel.
Napawaw hindi lamang ang mga netizen kundi mga kapwa celeb ni Anne Curtis sa kanyang new look. Ang actress T V host malamanika sa kanyang long blonde hair. Biro pa nga ng kanyang sister na si Jasmine Ann Kardashian Yarn. Habang ilan naman yung nagkomentong bagay daw ito sa nag-iisang Diyosa. Kamakailan lang naging cover star si Ann ng isang international magazine. Siya rin ang kauna-unahang Filipina celebrity na umabot sa twenty million ang followers sa photo sharing application na Instagram. Si Ann nakatakdang bumida sa Philippine adaptation ng hit K-drama na It's Okay to Not Be Okay kasama ang mga aktor na sina Joshua Garcia at Carlo Aquino. Samantala sa iba pang balita, hindi tuloy ang Manila fan meet ng South Korean singer-actor na si Rowoon. Ang sanay pagbisita sa bansa ng K-star sa Marso, kinansela dahil sa umano'y unforeseen local circumstances ayon sa F N Entertainment. Humingi naman ng paumanhin sa fans ang naturang agency dahil sa kanselasyon ng Rowoon Fan Meeting Tour An Ordinary Day sa bansa at tiniyak na makakatanggap sila ng refund mula sa biniling tickets. Huling nasa bansa ang Korean star noong June twenty twenty-two. Nag-debut si Rowoon o Kim Seok-woo bilang miyembro ng K-pop boy group na S F nine taong twenty sixteen. Bumida rin ito sa ilang K-dramas gaya ng Extraordinary You, The King's Affection, She Would Never Know at The Matchmakers. At yan ang D Z R H Showbiz Hottest News mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H. Ito pang inyong Showbiz Angel, Angelica Cosme. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Isa na namang episode ng mga nagpa-wow, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Pero ang pinakatumatak sa aking kwento ay ang pagsiself-introduce pagklase. Aba, medyo matagal-tagal na po ang inyong lingkod na nakagraduate sa eskwelahan. O di ba? Kaya naman nakakamiss at medyo nagkakaroon ng mga throwback at syempre mga a trip down memory lane. Pag nakakapanood po tayo ng mga ganitong mga video, so di ba, naaalala po natin nung tayo estudyante pa kung paano po natin ipakilala ang ating mga sarili. At syempre noon po na hindi pa po tayo medyo sanay sa, kumbaga, public speaking, katulad po ng ginagawa na po natin ngayon sa media, aba ay medyo may kabog pa rin po sa ating dibdib at puso. Merong konting kaba dahil syempre ayaw naman po nating mahi-, mapahiya sa ating mga new classmates. Pero itong classmate na to, mukhang napabilib po ang kanyang mga kaklase dahil imbis na nagkwento ay idinaan nga sa kanta. O di ba? Kaya naman trending siya ngayon. Sikat ka na girl, o di ba? At eh, syempre I'm sure na-appreciate din ng mga classmates mo ang kakaibang introduction mo. At syempre maganda po ito sa mga kabataan na na-express nyo po ang inyong talento at ang inyong personalidad at karakter sa inyong mga klase. O di ba? Just be yourself, but at the same time, eh, kailangan eh, enjoy nyo rin po ang inyong uh, pagka-estudyante, di ba? And uh, don't be afraid. Ayan, na-express nyo po ang inyong sarili. Kahit po sabihin na natin, eh, hindi nyo naman po ka-close ang lahat ng mga kaklase ninyo. At least, di ba, maaalala nila po kayo kapag nag-graduate na kayo kahit matagal na matagal ng panahon <laughs> nang nakalipas. Kaya sa mga estudyante dyan, nako, enjoy nyo na lamang po ang inyong mga klase at mag-aral po kayo ng mabuti, ha? Kaya naman kung meron din kayong mga katulad na istorya ay i-share nyo na yan sa ating comment section. O kaya naman itag nyo rin kami sa TikTok at D Z R H News. Pero bago po tayo tuluyang magpaalam, nabalitaan kong something big is coming at may nilulutong bago ang Manila Broadcasting Company. Kung ano ba yung kapanapanabik na mangyayari sa M B C, abangan po natin yan ha sa mga susunod na araw. Siyempre, kasama pa rin ang D Z R H, D Z R H T V at ang ating mga kapatid sa iba't ibang F M stations ng ating himpilan. At yan ang mga kwento sa likod ng mga nagva-viral na video kasama ang buong grupo ng T N V S, Trending and Viral Show. Assignment namin na kapag may nagtrending, aalamin, bubuuin at ipo-follow up namin ang mga detalye. Para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa T N V S, Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ako po si Karen OW-YONG. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.